Yan Boss Edwin humanaw. Ah, kumbati na. Humanaw. Hagdanan. Sarada na yan mga higala oh, gwapo kayo, okay na kayo. Ah, pile na humana dayon ni nga kuan na ni sirada na ni. Aman tong butangan sa tubig. Ah, kumbati oh. Ana, humana. Wara buti sa isa ka oras. Keyboard sirada dito mga higala oh. Ah, masa. Oh, shout out. Ah, dia.
Binsky Nolas from A K A Ligwati Call.
Aga. Ay, ligwati ko. <laughs> Ari ako ito. Ligwati man. Ah, dia Spiderman tirada ba oh? Oh, Bensky Nolas to sa luyo.
Basta kugi.
Bahala, bahala magkalisod-lisod.
Bala magkahirap-hirap magkalisod-lisod ah.
Kumbati na.
Basta makabidyo ah. Ana.
Basta. <laughs>
Ana mana.